Yan mga kainsan, kami po ay hindi na po na ano, maraming salamat po sa inyo sa mga nabisita po. Ay hindi na po kami nauubusan ng mga nabisita. Basta't kayo po, meron po mga nabisita dito, mga nadaan po dyan, mga nakamotor ay nahihiyan tumawag. Ay wala pong problema. Yeah. Ay talaga pong pag ako'y nadin eh, ako'y aabutan po ninyo eh, magang maga. Yan, kagaya po, yan, mamaya papapanood po ninyo yung mga bisita po natin mga taga Quezon City. Yan, bali ano mga kainsan, bukas po ito tatapusin. Ay ngayon, medyo madumi po yung ganito. Siyempre, pangit pong tingnan, gawa ng mga yung alaga nating aso, ninda nanay at tatay. Ay ano namin, lilinisin namin ngayon ni nanay. At yan. Nanay.
Hello po.
Yan, kasama po natin si nanay. At ito po ay bukas ikakabit. Pag hindi po ay Lunes na. At gawa ng linggo po bukas ay baka po sila pahinga. Yan, update ko lang po kayo. Hindi po natapos. Ito naman po ilalagyan pa rin yan. Amin pong babalaasin. Gawa ng yung aso naman po igagawa na namin ng bahay sa labas po. At siyempre nakakahiya din naman mga kainsan pag ano ba kung bakit nabisita. Eh malinis naman po ito. Pag ito po ay may harang na. Yan, magsisimula na po natin linisin ito. Yan, dala po tayong Clorox. Tsaka ito. Yan. Baka kami po ni tatay ang gagawa ng bahay ng aso po. Gawa nang napunta po sila dito ay. Ah, Lorny, ano kinakain mo? Yan, nabiro kayo. Ay, ano na ito? Lagyan po ng mga ano, Clorox.
Ba, ayan, lalagyan natin ng Clorox yan.
Oh, lahat po para po maputi. Para pumuti lahat mga kainsan. Mga libag-libag matanggal. Tapos alagyan na baka madulas. Para masawan-sawa naman. Para mababad po ang Clorox mga kainsan.
Ano rin bang ano, pati ba?
Lalagyan ko na lang yung ilalim muna para mababad po.
Ano ilalim?
Yan ang ating ilalim.
Ay, ano naman po eh, mahirap po pag ano. Pag sinana isulo, aba, ano po yung kailangan trabaho po. Ay, bukas po ay linggo. Pihadong dagsa po ang tao. Ano kaya, natanggal ko yung ating ano, madulas ang ano ha. Kasi madulas, madulas po. Madulas po ang saig mga kaisan, aba. Sus Maria Jose. Nanay na ang ano nga pala, makinis pa nanay.
Dito mo ko, ang puti na, hoy.
Yan, ang kinis. Kinis po. Ah, garo. Pati yung dingding sa tabi.
Mm. Ito.
Ah, nanay, ingat ka lang, madulas ang wari ko, aba. Garo. Medyo malinis na. Dito na po kami. Sa Kabaak. Doon naman tayo. Yan. Nanay, linis na na po.
Oo. Oh.
Kulang pa nanay.
Oo, kulang na kulang.
Inabutan na po kami ni nanay ng ano. <laughs> Nadilim-dilim na po. Pero ayos lang po. Yan.
Parang dulas nga ba? Ha?
Yan mga kainsan. Napagod ang inay. Ah, nanay.
Hello po.
Amin pong, yan, malinis na mga kainsan. Oh. Aba. Bukas po ulit pagpapatuloy. Pero yari na po lahat. Malinis na. Yan, oh, nawala na po yung ano. Yung po bang mga dilaw-dilaw.
Mga dila. Nawala na.
Nawala, pumuti na po. Isang ano pa, isang pasada po, pa po ito. Baka po bukas, para po sanitize na lahat.
Wala na kami aso.
Oh, maganda nanay. At,
Bango. Dapat pala atin lagyan ng
ay ito naman po ay ano, kumbaga yung aso naman po ay sampahan din, eh, nakakaawa din naman po. At nilalamig din naman, parang tao din po yung mga yun. Pero naadto pa po ulit sila. Last day na po nila ngayon.
papanggawa.
Bukas po ay igagawa namin ni tatay ng bahay.
Papanggawa ko. Papanggawa na agad ano?
Oo, bukas. Pagawa namin ni tatay ng bahay. Ay kakaawa po. Tama po yan, oh. Na ano po sa akin, oh. <laughs> Nalapit po. Ano bunso? <laughs> Ihiwalay na ba kayo? Oo. Gagawa na kayong bagong bahay, ha? Ha? Ha?
Insan.
Yan.
<laughs>
Maigit kayo, ma'am, ay nakarating din, eh. Yan, layo pa. Ano po?
Yes, ang layo-layo pero gusto ko namin makita ka. <laughs> Yun na, pamilya mo.
Ay, Uy, salamat po sa inyong pagbisita.
<laughs> Kamusta kay Kabis pre? Nandyan siya eh kanina.
Oo, naandun po.
Opo.
Nabagat po ninyo.
Ay, si Kalayas eh, ano, parang ginagawa yata yung kubo.
Yung kubo po.
Kapatid po ni ano yun, di ba ba?
Ni Kabes pa rin po.
Opo.
Oo. Yan, nagkita rin si ate. Like ko nakita sa comment.
<laughs> Sa wakas.
Nagkita rin ano po.
<laughs> Opo.
<laughs> Yan.
Ayan, sa wakas, eh, nakita ko, gwapo din pala.
Ah!
<laughs> Ma'am Sara, huwag ka magalit, ha.
<laughs> Mata. <laughs> Mataba po si Kensan.
Si Ma'am Sara.
<laughs>
Hindi, bagay po sa inyo. Okay lang po.
Oh, ayan, saka si Kuya kasama po Kuya.
<laughs>
Maraming salamat po sa pagbisita po.
Salamat din at nakapunta kami rito sa lugar nyo.
Oh.
Medyo malayo.
Salamat po at abay, biruin mo po eh.
Walang malayo kung gugustuhin.
Biruin mo from Quezon City pa po kayo eh. Abay, salamat ng marami po.
Malapit lang.
Lapit lang yan.
Nasa ano yata, 4 hours ang biyahe.
4 na oras po.
Opo.
Abay, biruin mo po yung 4 na oras na medyo malayo din po.
Malayo-layo din.
Pero pag-iisipin, may saglit din lang ano po.
Saglit lang.
Opo, saglit lang yan.
Nagginusto talaga ma. Yung malayo, malapit lang din.
Oo.
<laughs>
Pag nga po kami naluwas ng Maynila, ay saglit din lang ay.
Ay ka nga eh.
Oo nga.
Ay lalo
Mga 3 oras, 2 oras, narito na.
ay marami na kasing bypass road pag lalo sa sasakyan, marami na.
Opo. Lalo po pag nagawa yung ano, expressway na kadugtong ng papuntang Lucena to Bicol po. Mas mabilis po papunta dito.
Ah, mas mabilis po yan.
Baka po mga isang oras, 2 oras lang. Manila to Quezon.
Meron yung ginagawa na.
Meron na po.
Summer para maganda ang biyahe talaga na
Opo, pwede po kayong bumalik ng summer po.
summer.
Mga April po, March. Yan.
Malapit na, ilang months na lang.
Opo.
February na.
<laughs>
Parang saglit nga lang yung January, February, oh.
January po, ano?
Oo, saglit laang po. March sa may March na, December na naman.
Opo.
Yeah, yari na po na naman ang isang taon po. Salamat po.
Thank you.
Ingat, ingat, hala. Hala po. Yan, from Quezon City po.
Opo.
Sina kuya at ate. Ingat po.
Thank you.
Ayan, may aso pa. Salamat po. Yan. Ingat po sa biyahe. Aho, salamat po. From Quezon City po sila. Salamat po. Bye-bye po. Mga kaisan, pauwi na po tayo. Ay, nilinis na po namin ni nanay lahat. Pati yung daan, gawa ng bukas po ay maagap tayo mag-i-spray ay hindi ko na po matutulungan ay mahirap naman po pag ang inay laang. Ah, mga kaisan, napundi pa ang ating ilaw. May ilaw, ang labo. Pauwi na po tayo, kapakapa na lang. Kalasing ako'y may sa pusa ay, pero kita ko ang daan mga kaisan. Aninag. Kaya, may salaog. Kita ko biro. Yung iba daw ay hindi kita ay. Ako'y aninag ko kahit madilim. May anting. Anting sa gigil. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Followers po natin.
Hello!
Gusto daw sumama. Yeah.
Subscribers! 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 Hello guys!
Salamat, Otoy.
Woo! Boto namin yan! Kuya!
Kilala niyo ba ako, Otoy? Kilala niyo ako?
Oo. Si Kuya Anthony!
Sino?
Kuya Anthony, nakapalo po. Si Kuya Anthony, Kainsan!
Salamat.
Subscriber.
Salamat, Otoy. Ingat kayo. Ingat, ingat.
Subscribers! Subscribers! Bye-bye! Bye!
Ingat, ingat.